Learning is fun with K to twelve Lessons. Don't forget to subscribe!
Wika, sistema ng pagsulat at edukasyon. May sariling sistema ng pagsulat, wika, at edukasyon ang mga sinaunang Filipino. Dahil sa pagkakapangkat-pangkat ng mga sinaunang Filipino, marami at iba't iba ang nabuong wika sa Pilipinas. Sinasabing may eighty-seven wika ang mga sinaunang Filipino. Hango ang mga ito sa wikang Malayo-Polynesian. Ilan sa mga wikang ito ang Tagalog, Ilocano, Bicolano, Pampango, at Pangasinense. Baybayin ang tawag sa alpabeto ng mga sinaunang Filipino. Binubuo ito ng labing pitong titik na may tatlong patinig at labing apat na katinig. Gumamit ang mga sinaunang tao ng mga balat ng punong kahoy at dahon ng saging bilang papel, matalim at matulis na bakal at kahoy bilang panulat, at dagta ng halaman bilang tintang panulat. Sa halip na isulat ang mga titik sa kanilang mga kunwang papel, ang ilan sa kanilang mga tala ay inukit nila sa mga kahoy, palayok na gawa sa luwad, at sa dingding ng mga yungib. Samantala, hindi formal ang uri ng edukasyong ginamit noong sinaunang panahon. Sa loob ng tahanan nagsimula ang edukasyon at dito ay isinalin ng mga magulang sa kanilang mga anak ang iba't ibang kaalaman. Bahagi ng edukasyon ng mga sinaunang kabataan ang mga kasanayan sa pagtatanggol sa sarili at mga pangkabuhayang gawain tulad ng pangangaso at pangingisda.
Pag-aralan natin muli.
Ilang wika mayroon ang mga sinaunang Filipino? Sinasabing may eighty-seven wika ang mga sinaunang Filipino. Ano ang tawag sa alpabeto ng mga sinaunang Filipino?
Ang baybayin. Ang baybayin ay binubuo ng ilang titik. Binubuo ito ng labing pitong titik. Ilang patinig mayroon ang baybayin? Tatlong patinig. Ilang katinig mayroon ang baybayin? Labing apat na katinig. Ano ang ginamit ng mga sinaunang tao bilang papel? Gumamit ang mga sinaunang tao ng mga balat ng punong kahoy at dahon ng saging bilang papel. Ano ang ginamit ng mga sinaunang tao bilang panulat? Gumamit ang mga sinaunang tao ng matalim at matulis na bakal at kahoy bilang panulat. Ano ang ginamit ng mga sinaunang tao bilang tintang panulat? Gumamit ang mga sinaunang tao ng dagta ng halaman bilang tintang panulat. Maliban sa kanilang kunwang papel, saan pa nagsulat ang mga sinaunang Filipino? Ang ilan sa kanilang mga tala ay inukit nila sa mga kahoy, palayok na gawa sa luwad, at sa dingding ng mga yungib. Hindi formal ang uri ng edukasyong ginamit noong sinaunang panahon. Tama o mali? Tama. Sa loob ng paaralan nagsimula ang edukasyon noong sinaunang panahon. Tama o mali? Mali. Sa loob ng tahanan nagsimula ang edukasyon noong sinaunang panahon. Bahagi ng edukasyon ng mga sinaunang kabataan ang mga kasanayan sa pagtatanggol sa sarili at mga pangkabuhayan. Tama o mali?
Tama!
Thanks for watching! See ya!